Ayan guys, nagluto po kami ng batok ng baboy, oh. Ano pangalan luto yan, Bird?
Na. Ayan yung ano, pinakupsan.
Yan.
Pinakupsan sa probinsya yan.
Pinakupsan.
Oh.
Na adobo.
Eh, adobo na walay tuyo. Ano yung adobo guys na walay tuyo?
Ano? Adobo daw yan.
Kailangan lang natin to, halo-haloin lang natin lagi kasi dumidikit eh. Ayan. Ini ano guys, prito sa sarili niya mantika guys.
Walang mantika yan.
Ayan oh, medyo marami na mantika guys oh. Lumalabas yung mantika guys eh. Ayan.
Hmm, sarap yan pulutan sa N P ba?
Oh, mamaya. Luto natin to. Gawa tayong ano nito. Emperador. Ah. Medyo dumidikit guys ah. Medyo dumidikit-dikit siya. Lakas-lakas natin konti yung apoy guys.
Ito yung chip cook, oh. Chip, chip cook.
Guys, pag nag ano kayo guys, kailangan nyo na guys, tawagan nyo lang ako.
Kailangan, <clears throat> kailangan nyo ng chip cook dyan, oh.
Pagluluto ko kayo. Oo. Pagluluto ko kayo ng adobo na may tuyo.
Yan, oh. Namimiss kasi namin yung adobo sa probinsya.
Ito yung adobo sa probinsya guys.
Mm.
Yan, marami, dami na yung labas ng mantika oh. Kanina wala pang mantika to.
Ang mantika niyan, masarap yan gamitin sa sinangag. Luto ka ng sinangag, gagamitin mo yung mantika na yan, masarap yan, mabango. Kita nyo, yan, oh.
Guys, oh, medyo pula-pula na oh. Uh, mamaya, haanguin natin to mamaya. Yung medyo palamig-lamigin natin tapos prito natin uli. Kasi wag natin biglain. Kasi mamaya makuna to pag nabigla eh. Hindi tayo makakain ng masarap.
Yan ang tunay na adubo. Hindi yung adobo nga may sabaw. Lumulutang sa sabaw.
Ito guys, lumulutang siya sa sarili niya mantika guys. Kaya naisipan namin, wala kasing pasok guys. Naisipan namin na maggawa ng pampulutan. Kasi gawa ng walang pasok eh. Ilang araw pa pupasok. Eh, naisipan namin maggawa ng ano, pulutan.
Tapos bukas, iba na malutuin natin.
Ah, iba naman lutuin natin bukas.
Birthday niyan bukas guys.
Magluto tayo chicharon bukas guys.
Birthday niya bukas.
Eh, abangan nyo guys. Uh, upload namin yung video guys. Magluluto tayo ng chicharon.
Birthday niyan bukas guys, oh.
Baka naman may pa-birthday kayo dyan. Uh, isang
Oh, sinong magpa-birthday dyan?
mag-sponsor ng kahit isang litro lang na Emperador, masaya na ako niyan.
Ano, birthday, birthday boy yan bukas, birthday boy.
Guys, oh. O, diba?
Pero kailangan lang magtiyaga na haluin.
Malapit na. Oh, medyo matagal-tagal kasi ito eh. Eh, kaya hindi ito pinapakuluan guys. Yung ano lang, dire-diretso lang to siya. Wala nang pakulo-pakulo na kailangan papakuluan.
Sariwa kasi yung baboy. Birds, magbabay ka na, Birds.
Uh, guys, mamaya update namin ulit sa'yo mag na luto namin to.
Luto kami ng chicharon at saka
Mag maghanda kayo ng pangpulutan nyo. Ah, uh, pang pare sa pulutan.
biko. Biko.